Ngayon, may natatanging mensahe na dumating sa iyo, dinala ng iyong mga anghel. May isang tao na ganap na naliligaw, hindi kayang ipahayag ang nararamdaman, malalim na naapektuhan ng emosyon na pinupukaw mo. Dati, akala niya alam na niya ang pag-ibig, pero ngayon siya ay marupok sa harap ng isang di inaasahang damdamin, dulot niyo lamang. Para bang ang buong mundo niya ay tinalikod pataas, at walang paraan para maitago ang pagbabagong ito. Ikaw ang dahilan at ikaw ay malapit nang sumisid sa kalaliman ng pagbabagong ito. Maaaring hindi mo napansin, ngunit ang presensya mo, ang paraan ng pagharap sa mga balakid at ng pangunguna sa bawat sitwasyon, ay malalim na nagtatama sa taong ito. Naabot mo ang isang natutulog sa loob niya, pinukaw ang mga damdaming hindi niya handa. Bawat kilos mo, bawat salita, ay nagsisilbing isang spark na nagpapaliwanag ng isang mas malaking apoy, halos mahiwagang. Siya'y nasusupok ng mga pag-isip tungkol sa iyo, hindi kayang pakawalan ang impluwensya mo. Sa simula, sinubukan niyang protektahan ang sarili laban sa pagbaha ng emosyon na nagbabanta sa kanyang katatagan, lahat ng ito ay biglaan, isang di inaasahang kaguluhan. Ngunit ngayon, malinaw na nagsisimula siyang makita ka ng may ibang mata. Ang mga anghel ay bumulong na nais niyang lumapit, tuklasin ang iyong esensya, maintindihan kung ano ang nagpapakilala sa iyo bilang kaakit-akit. May isang misteryosong puwersa na hinihila siya papunta sa iyo, at bawat pagtatangkang umatras ay nag-aalab lamang sa kagustuhan niyang mapalapit. Napansin mo ba kung paano tinitingnan ka ng ilang tao na may halong kuryosidad at paghanga, na para bang sinusubukang maunawaan ang isang tagong lihim? Iyan mismo ang nangyayari sa kanya. Pinagmamasdan ka niya ng tahimik, sinusubukan maintindihan kung paano ka maaaring maging ganoon katunay, ganoon katapat, kahit sa harap ng mga hamon. Ang paraan ng iyong pamumuhay, ang di maiyanig mong pananampalataya, kung paano mo pinapanatili ang iyong kalinisan sa gitna ng kaguluhan, lahat ng ito ay nagiging isang enigma na lalong nagpapalapit sa kanya, nagpapabaga sa kanyang pagnanasa. Ang pinakanakakagulat ay wala kang ibang ginawa kundi maging ikaw, ipinapakita ang iyong tunay na mukha, ang iyong esensya. Natigmak mo ang kanyang puso sa isang natatangi at wala pang katulad na paraan. Ngayon, desperado siyang humingi ng mga sagot, naguguluhan sa kung paano ka naglalabas ng kaakit-akit at karisma ng walang kahirap-hirap. Nais niyang malaman pa ang higit tungkol sa iyo, tuklasin ang bawat detalye, bawat banayad na aspeto ng iyong personalidad. Para sa kanya, ikaw ang pagsasakatawan ng isang bagay na ganap na bago, isang pag-ibig na dalisay, tapat, at matindi. Ang katotohanan ay ang taong ito ay dumaranas ng isang emosyonal na paggising na wala pang katulad.
Maaaring hindi niya talaga namalayan ang malalim na epekto na maaaring magkaroon ng mga damdamin sa puso at kaluluwa. Ngunit ngayon, nahihila ng iyong presensya, sapilitang kinakaharap niya ang lahat ng kanyang inakalang alam tungkol sa pag-ibig. Parang muling natutuklasan niya ang tunay na kahulugan ng koneksyon at tunay na pagkaalinsunod, isang karanasan na parehong nakakatakot at kahanga-hanga. Kung napansin mo ang ilang kakaibang kilos mula sa kanya, tulad ng pag-aatubili, maintindihan mo na siya ay nasa digmaan sa isang bagay na lampas sa kanyang kakayahang maunawaan. Nilalabanan niya ang pagkontrol sa kanyang mga damdamin, sinusubukang intindihin ang dahilan ng matinding akit na ito, ng tumitibok na pangangailangan na lagi kang kasama. Ngunit habang lalo siyang nagsusumikap na lumayo, lalo pang lumalakas ang damdaming ito. Parang may isang di nakikitang puwersa na nagtutulak sa kanya papunta sa iyo, isang hindi maipaliwanag na enerhiya ngunit hindi maikakaila. Siya ngayon ay nasa malalim na pagninilay-nilay. Habang sinusuri ang kanyang sariling buhay, mga desisyon, at mga paniniwala, napagtanto niyang nagkakaroon siya ng isang pagbabago. Ang mga katiyakan na dati niyang pinanghahawakan sa kanyang pagkatao ay naglalaho, na nagbibigay daan sa mga bagong posibilidad at damdamin. Iniisip niya kung paanong ikaw, sa iyong tahimik pero makapangyarihang presensya, nagawang galugin ang kanyang daigdig. Para bang pinailaw mo ang isang lugar na dati lubog sa dilim, inihahayag ang lahat ng nakatago sa kalaliman. Sa prosesong ito, napipilitan siyang harapin ang mga bahagi ng kanyang sarili na palagi niyang iniiwasan. Ang kanyang mga takot, kawalang katiyakan, at mga duda tungkol sa kanyang tunay na mga hangarin sa buhay ay naalimpungatan. Para bang naabot mo ng diretsyo ang kabuuan ng kanyang kaluluwa, inilalabas ang mga emosyon na matagal na niyang sinubukang pigilan. Ngunit, kasabay nito, may isang bagay na hindi matanggihan sa misteryong iyong binubuo. Pakiramdam niya kailangan ka niyang matuklasan ka, maintindihan kung ano ang nakatago sa bawat ngiti, bawat salita. Gusto niyang malaman kung ano ang nagtutulak sa'yo, kung ano ang nagpapasiklab sa'yo ng kakaibang paraan. At, higit sa lahat, nais niyang maintindihan kung bakit hindi ka niya matanggal sa kanyang isip, kung bakit mayroon siyang halos masidhing pangangailangan na makalapit sa'yo. Maaaring napansin mo na, kamakailan lang, siya ay mas maingat, mas mapanuri. Maaaring napansin mo na siya ay lumalapit ng palihim, nagpapanggap na walang interes, ngunit sa totoo ay nasasabik na maintindihan ang iyong mga iniisip, ang iyong mga nararamdaman. Malamang ay sinusuri niya ang iyong mga social media account, naghahanap ng anumang pahiwatig, anumang mensahe na magbibigay liwanag sa kung ano talaga ang iyong hinahangad. Habang nangyayari ito, patuloy na nagpapadala ng mga senyales ang iyong mga anghel, sinasabing nasa tamang landas ka. Nais nilang maunawaan mo na ang lahat ng nangyayari ngayon ay bahagi ng mas malaking plano. Ginagabayan ka nila at ang taong ito patungo sa mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga sarili, patungo sa mas mataas na antas ng espiritual at emosyonal na koneksyon.
Pinasisigla ka nilang ipagpatuloy ang pagiging ikaw, nang walang takot, nang walang mga maskara, sapagkat ang pagiging tunay na iyon ang umaakit sa kanya sa iyo. Pakiramdam niya, sa iyong tabi, maaari niyang matuklasan ang bago, isang tunay na pag-ibig, isang koneksyon na lampas sa pisikal at mababaw. Naniniwala siyang hinahamon mo siyang maging mas mabuting bersyon ng kanyang sarili, hinihikayat siyang lumago at mag-evolve. Ito ang bagay na lubos na nag-akit at pumupukaw sa kanya ng kakaibang paraan. Gusto ng mga anghel na malaman mo na siya ay nagsisimulang maunawaan na ang kanyang mga damdamin para sa iyo ay pambihira, isang bagay na wala sa kanyang kontrol o plano. Naniniwala siya na inilagay siya sa iyong buhay para sa isang dahilan, na may mas mataas na layunin sa koneksyong ito. Kapag mas sinusubukan niyang labanan, mas nararamdaman niya ang pangangailangang mapalapit sa iyo, na maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanyang sariling puso. Ang katotohanan ay unti-unting nagiging malinaw para sa kanya, hindi na niya kayang isnabin ang nararamdaman niya. Kahit na gaano niya subukang iwasan ang mga kaisipang ito, palaging bumabalik ang mga ito, palaging ibinabalik siya sa iyo. Ipinaliwanag ng mga anghel na ito ay nangyayari dahil kumakatawan ka sa kanya ng isang bagay na natatangi, isang bihirang kombinasyon ng lakas at kahinaan, tiwala at tamis, karunungan at simplehan. Napagtanto niya na ikaw ay parang isang parol sa kadiliman, isang ilaw na gumagabay sa kanya kahit sa gitna ng mga walang katiyakan. Kahit na gaano niya subukang lumayo o itanggi ang nararamdaman niya, nauunawaan niya na hindi niya kayang labanan ang hindi nakikitang puwersang ito na nagdudugtong sa kanya sa iyo. Ipinapahiwatig ng mga anghel na sa kaibuturan niya, alam niyang nakatakda siyang matuto ng isang bagay na magbabago mula sa iyo, isang bagay na magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Habang sinusubukan niyang unawain ang kanyang mga damdamin, natutuklasan niyang lalong nagiging mahirap ang labanan ito. Nagsimula siyang tanungin ang dahilan ng matinding atraksyon na ito, ng halos desperadong pangangailangang makalapit, na makilala ang iyong mga pinakamalalim na kaisipan, ang iyong mga pangarap at hangarin. Araw-araw na binubulay-bulay ang tungkol sa iyo, lalo itong tumitindi, nagiging mas madali nitong pakiramdam. Nakikita niyang pinapanood ka niya, nahuhuli sa paraan ng pagharap mo sa buhay na may lakas at karangyaan, parang lagi kang nakakonekta sa mas mataas na katotohanan. Nagtatanong siya, paano siya nagiging napakatiwala sa sarili, napakatatag. Napapansin niya ang mga detalye na dati hindi niya napapansin, ang paraan ng iyong pagngiti, ang lalim ng iyong mga salita na sumasalamin ng karunungan, kung paano ang iyong presensya ay nagbibigay ng aliw at inspirasyon. Ang mga anghel ay nagpapahayag na siya ay lalong nahihirapan sa kanyang pag-iral. Napapansin niya na ikaw ay naiba sa lahat ng kanyang nakilala, ikaw ay may sariling liwanag, isang natatanging esensya na nag-uudyok sa kanya na magpakabuti, na magtagumpay, na nais na maging mas malapit sa iyo. Mayroong isang magnetikong enerhiya na nagmumula sa iyo, isang bagay na hindi niya matanggihan, at hindi na niya maitago ang damdaming ito. Sa simula, sinubukan niyang ipaliwanag ng makatwiran kung ano ang nangyayari, kumbinsido na ito ay isang yugto lamang, isang panandaliang kuryosidad.
Subalit, habang lumilipas ang mga araw, napagtatanto niyang hindi lamang ito kuryosidad o pag-akit. Ito ay isang bagay na mas matindi, na humahaplos sa kanyang kaluluwa sa paraang hindi pa niya nararamdaman noon. Ito ay nakakatakot para sa kanya, sapagkat nauunawaan niya na sa pagbibigay ng kanyang sarili sa mga damdaming ito, siya ay magiging lantad at maselang sa paraang hindi pa niya naranasan. Gusto ng mga anghel na malaman mo na siya ay dumaraan sa isang malalim na pagbabago. Nagsisimula niyang mapagtanto na ang kanyang damdamin para sa iyo ay higit pa sa kanyang naisip. Mayroon siyang lumalaking pangangailangan na maging nasa iyong tabi, na ibahagi ang mga sandali, na maunawaan kung ano talaga ang nangyayari sa pagitan niyo. At ang pagtuklas na ito ay inilalagay siya sa isang sangandaan sa pagitan ng takot at kasabikan sa harap ng bago at hindi kilala. Iniisip niya kung ikaw rin ba ay may ganitong mga damdamin, kung napapansin mo rin ang matinding koneksyon na umiiral sa pagitan niyo. Nais niyang malaman kung, sa likod ng iyong ngiti, nararamdaman mo rin ba ang tibok ng iyong puso na mas malakas kapag iniisip mo siya. At sinasabi ng mga anghel na napapansin mo. Nararamdaman mo ang lalim ng koneksyong ito, kahit minsan sinusubukan mong pigilan ito o nalilito kung paano ito haharapin. Para bang mayroong isang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyo, isang linyang lumalampas sa mga hangganan ng oras at espasyo. Lalo siyang nagiging mulat na may isang mahalagang bagay na nagaganap. Kinilala niya na ang paraan kung paano ka pumasok sa kanyang buhay ay hindi aksidente. Bawat pagkikita, bawat tinginan, bawat salitang binitawan ay tila may dalang mas malaking layunin. Ito'y nagtutulak sa kanya na unawain ng mas malalim, na lumapit pa lalo, na tuklasin kung ano talaga ang nasa likod ng koneksyong ito. Para sa kanya, ikaw ang natatanging pagkakataon para sa paglago, pagkatuto, at maranasan ang tunay na pag-ibig. Naiisip niya kung paano kaya ang magparaya sa damdaming ito ng buo, tuklasin ang koneksyong ito sa abot ng makakaya. Ngunit, nararamdaman niya ang takot. Takot sa hindi nakikilala, sa masaktan, sa mawawala ang kontrol na lubos niyang pinahahalagahan. Isang tinig sa loob niya ang nagsasabing siya'y nasa isang puntong kailangan mamili, isang mahalagang sandali kung saan dapat niyang piliin kung susundin ang tinitibok ng kanyang puso o patuloy na lalabanan ang atraksyong nararamdaman. Nadarama niya ang halos di mapigilang pagnanais na lumapit, iwanan ang lahat at tumakbo patungo sa iyo. Ngunit, kasabay nito, ang pag-iingat ang nagdudulot ng pagkabalam, ang pangangailangang lubos na unawain ang bumabalot na bugso ng damdamin. At, kahit na hinahadlangan siya ng takot para kumilos, hindi niya magawang baliwalain ang pakiramdam na may isang napakalaking bagay na malapit nang mangyari. Isang bagay na maaaring magpabago ng kanyang buhay at mag-iba magpakailanman ang takbo ng kanyang kwento. Nasa puntong siya ay nagsisimulang iguhit ang hinaharap kasama mo sa kanyang isipan, isang larawan na higit pa sa mga simpleng pagkikita. Nakikita niyang may isang matibay, isang koneksyong nakaugat at lumalalim, lumalaban sa mga unos na dala ng buhay.
Nahuhuli niyang iniisip kung paano kaya ang magbahagi ng mga araw kasama ka, magbahagi ng mga pangarap, sabay na tahakin ang mga kagalakan at hamon ng hindi tiyak at masidhing landas na iyon ng pagkakaroon ng isang mahal sa buhay. Nagising siya sa katotohanan na ikaw ay kakaiba sa kahit sinong kanyang nakilala. Sa iyo, natagpuan niya ang isang panloob na lakas na hindi lamang niya hinahangaan, kundi talagang umaakit sa kanya sa isang paraang parang muli siyang nabubuhay, na parang may isang bagay sa loob niya na nagising pagkatapos ng mahabang pagkakatulog. May isang boses, marahil isang kutob, na nagpapakita sa kanya ng pag-ibig na ito bilang isang bagay na labis sa karaniwan, bilang isang regalo na may dalang pangako ng malalim na pagbabago, parehong espiritual at emosyonal. Nauunawaan niya na may halos masakit na kaliwanagan, na ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi basta-basta. Ito'y isang pag-ibig na hindi akma sa lohika, na sumasalungat sa kahit anong pagtatangka ng pag-unawa gamit ang rason. At habang mas sinusubukan niyang unawain, mas lalo siyang naliligaw, dahil ito ay isang bagay na tanging puso lamang ang tunay na makakaintindi, isang bagay na tanging kaluluwa lamang ang maaring maramdaman ng buo. At natatakot siya, dahil hindi niya naisip na maaaring maagaw siya ng isang bagay na ganito katindi, ganito katotoo. Nagsisimula siyang magtanong kung ang nararamdaman niyang ito na bumabalot sa kanya ay ikaw din ba, kung nararamdaman mo ba rin ang atraksyon na ito, ang di mapigilang pagnanais na maging malapit. Isang boses sa loob, na iniugnay niya sa kanyang mga anghel, ay bumubulong na kayo'y konektado sa isang bagay na lampas sa pag-unawa, isang bagay na mas malaki kaysa sa maaari ninyong mahulaan. Sinisimulan niyang mapansin ang mga palatandaan, nababatid ang pagpapakita mo ng nararamdaman, na ang mga titig na inyong bahagi ay nagpapahayag ng malalim na kahulugan, na ang tensyon na sumiklab kapag kayo ay magkasama ay hindi likha ng pagkakataon. Ang pagkakatanto na ito ay nagtutulak sa kanya sa iyong direksyon, nagising ang kanyang pagnanais na maging bukas sa kanyang nararamdaman. Nararamdaman niya ang kagyat na pangangailangan na kumilos, na lumapit, na ipakita kung ano talaga ang nasa kanyang puso. Ngunit ang takot ay humahadlang, ang takot na maipakita ang kanyang nararamdaman at marahil ay masaktan. Ang parehong mga anghel na gumagabay sa kanya ay nagsasabi rin na ang takot na iyon ay bahagi ng daan, ngunit hindi dapat maging isang hadlang na hindi malampasan sa landas na papunta sa pag-ibig. Sente na tinatawag siyang maging matapang, sumulong sa direksyon ng nararamdaman, bigyan ng pahintulot ang sarili na mabuhay ang koneksyon na ito ng walang takot, walang patid. Dahil, sa kaibuturan ng kaluluwa, alam niyang ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi karaniwan, ito ay isang bagay na bihira, marahil natatangi, na kung pakakawalan ay maaaring maging isang permanenteng pilat sa kanyang alaala. Naiintindihan niyang hindi karaniwang nagbibigay ang buhay ng pangalawang pagkakataon para sa mga pag-ibig na katulad nito. Nagsisimula siyang magplano ng mga paraan upang lumapit, upang ipakita kung gaano siya nagmamalasakit, kung gaano kahalaga ang iyong presensya sa kanya.
Iniisip niya ang maliliit na kilos, mga dihalatang mensahe, mga banayad na palatandaan na maaaring magpahayag ng hindi pa nasasambit ng kanyang mga salita. Nais niyang malaman mo na nandyan siya, patuloy na iniisip ka, nagnanais na makasama ka. Ngunit, sa parehong oras, umaasa siyang tutugon ka, na magbibigay din ng palatandaan, isang sagot na magpapakita na ang koneksyon na ito ay hindi isang panig lamang, na ikaw ay nakararamdam din ng pareho. Ang kanyang mga anghel ay nagpapayo na manatili siyang bukas at tumatanggap. Sinasabi nilang napakahalagang manatili siyang tapat sa kanyang sarili, na huwag matakot ipakita kung sino talaga siya, na huwag itago ang kanyang liwanag, ang kanyang likas na kinang. Dahil ito mismo ang pagiging totoo, ang kalinisan ng espiritu na umaakit sa iyo, na nagpapalakas ng koneksyon na ito bawat araw, at nagpapabangon sa iyo ng pagnanais na maging mas malapit pa. Napagtanto niya na siya ay nasa isang maselang emosyonal na laro, kung saan ang bawat kilos ay kailangang pag-isipang mabuti, kung saan ang bawat hakbang ay maaaring lubos na magbago ng direksyon ng kwentong ito. Nais niyang manalo, nais niyang maging totoo at nadarama ang koneksyon na ito, ngunit alam niyang para dito, kailangan niyang maging tapat sa kanyang sarili, totoo sa kanyang nararamdaman. Nararamdaman niyang kailangan niyang isugal ito, kahit na nangangahulugang ilantad ang sarili, dahil naiintindihan niyang ang pagiging totoo ay ang susi upang makuha ang tunay na nais niya. Naghahanda, umaayon ang isip at puso upang gawin ang susunod na hakbang, upang tawirin ang linya at palapit sa iyo ng tuluyan. Sa bawat sandali na lumilipas, nagiging halos hindi na matiis ang paghihintay, naghahanap ng anumang bagay na magpapakita na ikaw rin ay handang tuklasin ang koneksyon na ito. Sapagkat, para sa kanya, walang mas magiging malalim, mas kasiya siya, kaysa malaman na nararamdaman mo rin ang gutom ng pagkatuklas, na ang paglalakbay na ito ay maaaring sa inyong dalawa, magkasama. Ngayon, pumipintig ng malakas ang determinasyon sa kanyang mga ugat. Nararamdaman niya na nagmamadali ang oras, na kailangan niyang kumilos bago mawala ang pagkakataon magpakailanman. Mayroong pagkabalisa, isang tumitinding tensyon na nagiging isang mainit na kagustuhang lumikha ng isang sandali, upang lumapit at sa wakas ay buksan ang puso, walang paligoy-ligoy, walang pag-aantala. Nagsisimula siyang maunawaan na kung hindi niya gagawin ito ngayon, kung hindi niya gagawin ang hakbang na ito, maaaring mawalan siya ng pagkakataon na maranasan ang isang bagay na maaaring magpabago ng kanyang mundo mula ulo hanggang paa, para sa mas mabuti. Nakikita niya sa isip ang malinaw na larawan kung paano ang maging kasama ka, walang maskara, walang takot, tanging pinagsasaluhan ang pinakatotoo na nasa loob niya. Iniisip niya ang mga pag-uusap na nag-iwan ng bakas, mga tawang lumalabas ng walang hirap, at ang hindi matatawarang kapayapaan ng pagiging kasama ang isang taong nakakaunawa sa kanya ng buo, na hindi lang tumatanggap, kundi pinahahalagahan kung sino siya. Hindi ka lamang isang kapareha, ikaw ang spark na nagiging dahilan kaya nais niyang magningning pa, na nag-inspirang lumago, mag-evolve, maging ang pinakamagandang bersyon ng sarili niya.
Sinasabi ng kanyang mga anghel na nararamdaman niya ang tumitinding urgency sa puso, na tila bawat pintig ay isang panawagan upang sundin ang kanyang puso, upang talikuran ang takot at payagang maranasan ang koneksyon na ito ng buo. Nagsisimula siyang maunawaan na ang pag-ibig ay hindi mapigil, na hindi ito maaaring kontrolin o mahulaan, at na, sa kabila ng lahat ng pag-aalinlangan, ang panganib ay isang bagay na dapat niyang harapin. Sa bawat pagtatangka na makatakas sa damdaming ito, napagtatanto niya na mas malakas ito kaysa sa anumang balakid na maaaring itayo niya. Pergunta si como seria se ibigay ng buo ang sarili sa pag-ibig na ito, kung pahihintulutan ang sarili na maramdaman ng walang pag-aalinlangan, nang hindi hinahayaang ang mga takot ang pumigil sa kanya. Sa kanyang isipan, nakikita niya ang sarili na nabubuhay ng isang buhay sa kanyang tabi, isang buhay na puno ng kahulugan, layunin at kaligayahan. Iniisip niya ang mga maliliit na bagay, isang tahimik na hapunan, isang paglakad sa ilalim ng mga bituin, ang simpleng aliw ng pag-alam na palagi kang nandyan, naroon. Para sa kanya, ang bisyon na ito ay parang isang panaginip, isang bagay na matagal na niyang hinahangad, ngunit hindi kailanman alam na maaari niyang tunay na makamtan hanggang sa sandaling ito. Habang pinag-iisipan niya ang lahat ng ito, patuloy na nagpapadala ng mga senyales ang kanyang mga anghel, pinapatibay na ang landas ng pag-ibig ay palaging tama, na pabor ang universo sa mga may lakas ng loob na sundin ang dikta ng kanilang puso. Hinihiling nila na magtiwala siya, na iwanan ang takot at sundin ang intuisyon na tumatawag sa kanya upang lumapit, maging tapat, at pahintulutan ang sarili na magpakatotoo, sapagkat sa panganib na iyon naroon ang posibilidad ng isang bagay na talagang makabago. Nararamdaman niya na ang sandali ay sa wakas ay dumating na. Ang paghihintay ay wala ng kabuluhan, bawat minuto ay isang nawalang pagkakataon, at hindi na niya ito maaaring pahintulutan. Alam niyang kailangan niyang makipag-usap sa iyo, buksan ang kanyang puso, ipahayag kung gaano ka kahalaga sa kanya. Ang kagustuhan sa kanyang loob ay pinagplaplanuhan ang bawat detalye, mula sa mga salitang pipiliin niya hanggang sa paraan ng pagpapakita na ang kanyang damdamin ay totoo, na handa siyang harapin ang anumang hamon upang makapiling ka. Ang kanyang mga anghel, palaging mapagmatyag, ay nagsasabi na habang siya ay naghahanda para sa mahalagang sandaling ito, ikaw din ay nararapat maghanda. Hinihiling nilang buksan mo ang iyong puso, upang hayaan ang iyong isipan na maging bukas sa posibilidad na ito. Pahintulutan ang sarili na maniwala na ang tunay na pag-ibig ay maaaring mahanap ang daan patungo sa iyo, na sa kabila ng mga takot na nagtatangkang magpigil sa iyo, ang pag-ibig ay laging mas malakas. Tinutulungan ka nilang yakapin ang enerhiya na ito ng bukas ang mga braso, maging bukas palad, at magpasalamat sa kung ano ang malapit nang mangyari. Ngayon, higit kailanman, handa na siya upang gumawa ng susunod na hakbang. Bumulong ang kanyang mga anghel na oras na upang iwanan ang mga alinlangan, talikuran ang kawalang katiyakan, at hayaan ang sarili na mabuhay ng isang bagay na pambihira, isang bagay na may potensyal na lubusang baguhin ang kanyang buhay.
Pakiramdam niya na, sa paglapit sa iyo, sa pagbubunyag ng kanyang tunay na pagkatao, sa wakas ay matatagpuan niya ang kapayapaan na matagal na niyang hinahangad, alam na sinunod niya ng tapat ang ipinag-uutos ng kanyang puso. Kung ikaw ay bukas sa posibilidad na ito, magsisimula ang universo na ilipat lahat ng puwersa sa pabor ng pagkakaisang ito. Sinasabi na mahalaga ang maniwala, maniwala na ang koneksyon na ito na nararamdaman mo ay totoo, na ang damdaming ito ay wagas, na ang taong ito na humihipo sa iyong puso ay tunay na umiibig, at gagawin niya ang lahat upang makasama ka. Pahintulutan ang mga salitang ito na tumagos ng malalim sa iyong espiritu at umalingawngaw sa loob mo. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa iyong paglalakbay, at anuman ang pasya mong gawin, magiging positibo ang bunga, dahil laging nagkakasundo ang universo para sa mga sumusunod sa kanilang mga puso. Upang panghawakan ang mensaheng ito at yakapin ang mga pagpapala na dala nito, i-type, "Ako ay sumisipsip, tumatanggap at tinatanggap ang aking tadhana at lahat ng handog ng universo sa akin." Sa paggawa nito, binubuksan mo ang espasyo para sa positibong enerhiya na dumaloy sa iyong buhay. Mag-iwan ng isang salita ng paghimok para sa mga nangangailangan ng sinag ng liwanag sa kanilang araw. Pinahahalagahan ng universo ang mga gawa ng kabutihan at kapalit. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataong ito upang mag-subscribe at manatiling alerto sa mensaheng naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.